Um, ito ang ano, no, ang flow kung paano ba nangungurakot ang mga politician dito sa ating gobyerno, no? Bakit ang lalakas ng loob ng mga uh, nakaupong politiko mangurakot sa panahon ngayon? Hindi lang milyon, no? Bilyon na ang usapan ngayon. Daang-daang bilyon ang nawawala dito sa ating bansa, no? So, kaya tayo nagiging lugmok sa utang. At uh, bayad tayo ng bayad ng uh, tax. Diyan lang napupunta sa kanila ang mga binabayad natin, no? Kaya hindi tayo hindi tayo umaasenso, no? Ang umaasenso lang yung mga bulsa ng mga nasa loob ng gobyerno. Tingnan nyo ang uh, flow, ah, kung bakit ang lalakas ng loob. Itong Congress, huwag na kayo magtiwala dyan, no? Pati sa Senate, iilan na lang ang hindi, ang siguro iilan lang, bilang na bilang lang sa isang kamay, no? Isang palad mo. Yung matino. Puro yan, puro yan ano, suki, no? Suki ng korupsyon. Okay, tignan nyo kung bakit ko nasabi yan, no? Tsaka bakit malakas ang loob nila kasi ano yan eh, tago, tago sila, no? Tago yung mga yan. Nandito, nandito sila sa dulo, no? Sa unang-unang stage. Dito, sa unang process. So sila yung Congress at Senate. Ito, yan. Sila yung nagpapasa ng batas para sa budget. Okay? So ang, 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 ang sisipag niyan, no? Pagkadating sa budget, talagang nag, uh, tatalo-talo yan. Oh, dito sa akin, dito sa akin, kailangan namin ng ganito, ganyan, ganyan, ganyan. Talagang uh, dyan sila babawi, no? Kaya ganyan na lang gumasto sila sa, sa mga eleksyon, no? Hindi nyo napapansin, uh, lalaki na ginagasto sa eleksyon itong mga to. So dito ang pagkakataon nila bumawi. So ayan. So yung Congress, magpapasa yan ng uh, batas sa budget. Uh, for example, magpapasok sila ng uh, budget para sa kanilang uh, para sa isang lugar, no? Isasubmit nila yan dito sa G A A or General Appropriations Act. Ito yung pambansang budget. Puro list yan ng mga sinasubmit nitong Congress tsaka Senate. Marami silang mga list of uh, projects na sinasubmit dyan, no? Ang sisipag ng ating mga Congress at Senate, di ba? Pagka ganyan. Dito nakalista yung pondo, yung mga pondo, no? Para sa mga bawat proyekto. Yan, dito. So ngayon, si G A A, uh, pag na-aprobahan niya yan, okay? So dito pa lang, makikita nyo ha, examplean ko na lang kayo, no? Nung bagong salta ko dito sa Pilipinas, nung <clears throat> uh, uh, nag-work kasi ako sa ibang bansa, at nung pagsalta ko sa Pilipinas ay kumuha agad ako ng driver's license. Example ko lang sa inyo ha.
Mula pa dun sa gate ng ano ng L T O, marami na nakaabang na fixer. Pagpasok ko dun sa cashier, ayan, hanggang cashier, hanggang uh, uh, meron pang ano nun, may yung parang medical, ano, tawag dun yung sa, sa mata, no? Check upin yung mata mo, kesyo magbabayad ka ng uh, small amount. O, pasado na yung ano mo, mata mo, punta ka na sa cashier, uh, mag-e-exam ka, aakyat ka dun sa second floor, ganyan. So mula sa cashier dun sa baba, no, ng building, hanggang dun sa pag-akyat nyo sa exam, examination room, lahat sila magkakasabwat. Akalain mo ganun pala doon. Kasi yung sa fixer pa lang, sa fixer pa lang, hihingian ka na niya ng lagay, ng ano, ng uh, pang ano, uh, para, syempre, para mabilis ang proseso mo, hindi ka na mag, uh, mag uh, pa-practical test, no? Hindi ka na mag-exam. Actually, hindi na, pag-e-examine ka nila, pero pasado na yon sigurado. Okay, so aakyat kami sa taas, oh. Pero nagbayad na, na ako anyway, kasi ang mapapabayad ka kasi talaga kasi sobrang haba ng pila. <laughs> Sobrang ano, bagal, no? Bagal talaga. Talaga mapipilitan ka magbayad para lang maka, makaiwas doon, no? So ang tao, gano'n naman ang instinct niyan pagka nasa L T O noon time na yon, ha? Noon time na yon, ewan ko lang ngayon. So akyat kami sa taas. <clears throat> Yung mga nagpapa-exam, may mga ilang tao doon sa room, magbibigay sa, sa inyo ng mga test papers. Ay, marami, marami kayo, no? Nag, isa-isa yon, sasagutan niyo yung mga, yung mga pinapasagutan doon sa test papers na yon. At actually, nag-enjoy ako doon dahil sabi ko, ay, ang dali-dali pala ng exam dito. <laughs> So anyway, sinasagutan ko yung ano, yung test paper. Sinasagutan ko yung test paper. Sabi ko, eh, kahit naman pala hindi ako magbayad dito, papasa ako eh, ang dali lang. <laughs> Anyway, nung uh, tinatapos ko yung test paper, alam mo, hinihingi na nung ano, nung nagpapa-exam. Sabi ko, ay, hindi pa ako tapos. Hindi, okay lang yan, okay lang. Yung pala, yung mga kasama ko, hindi na kailangan sagutin yung mga test papers nila. Talagang uh, sinas- mas, mas, mas okay pala hindi na sagutin dahil sila na maglalagay ng sagot. So, gagawin doon, pasado na lahat. No? So, akin, hindi ko ta- natapos, isinubmit ko na rin. So, anyway, sabi niya, okay na yan, okay na yan. So, dun pa lang, sabi ko, aba, ang dali naman pala kumuha ng lisensya dito. Ah, napag-alaman ko talaga, mula sa cashier, mula sa cashier hanggang dun sa, sa second floor, sa examination room, hanggang sa pag-release uh, ng ano mo, ng license mo, ay magkakasabwat ang mga sindikato dyan sa L T O noon. <laughs> Ewan ko, ewan ko lang, matagal na yun eh. So yun, bali nalaman ko, ganyan, ganyan ang patakaran, no? Magkakasabwat. So dito, dito ganun din. Actually, kung ano ang nangyayari dun sa pinakamaliit na departamento ng gobyerno, ganun din sa malalaking ano, malalaki, no? Dito, dito sa pinaka-main. Actually, another example, Another example, ah, meron akong customer dati kasi nagnenegosyo ako ng ano, ng printing, no, business. And then itong mga taga-barangay namin, lagi yan nagpapaprint sa akin. Talagang yung mga yung mga pang-eleksyon nila, ganyan, yung mga kung ano-ano, may mga may mga events sa akin nagpapaprint yan. Nung una, <clears throat> nung hindi pa nagpapalit ng administrasyon, talagang ang sagana namin, aba, lagi nagpapaprint to, ang dami laging pinapaprint ah. Tapos, mismong yung nagpapaprint, alam mo, uh, paparesibuhan sa akin yan ng mataas na, na mataas na price. Yung sa resibo. Okay, syempre, ang singil ko, yung akin lang, yung tamang presyo lang. Pero sa resibo, tataasan ko. Ganyan. Tapos, uh, okay na yun. So, ibig sabihin, kumukupit sila. So, gano'n, no? Sa isang barangay, gano'n. <laughs> So, kukupitan nila yan. And then, suddenly, nag, nagpalit ng administrasyon, napunta kay, ano, two thousand sixteen kay Duterte, no? Etong mga, ano, sabi ko, ba't wala na nagpapaprint sa akin? Ba't paano nangyari? Ano na kaya nangyari dito sa mga to? Uh, madalang, pero nagpapaprint pa rin sila. <clears throat> And then, uh, pag-alaman ko, yung isang, uh, isa sa, sa official ng barangay, uh, yung, yung mga kawani, kawani ng barangay, sabi sa akin, naku, sir, eh, ano, mahirap na ngayon dumilihensya. <laughs> Kaya madalang na raw sila nagpapa, ano, gawa, ganyan. May, uh, hindi na kami makaano, sabi niya, hindi na kami makakupit. Hindi naman diretso sinas- sinasabing kupit, pero yun na yung ibig niya sabihin. Dahil nagbago na raw ang, ano, ng, ang administrasyon, mahigpit na. <laughs> So, so ah, kaya pala, ganun pala nangyari. So anyway, yun ang sinasabi ko sa inyo, mula sa pinakamaliit na sangay ng gobyerno hanggang sa pinakamalaki, ganun pa rin ang nangyayari. Puro koneksyon, no? Dito sa Congress tsaka sa Senate, nandyan na yung uh, puma- dito pumapasok yung insertions, yung o budget insertions na tinatawag nila, no? May mga project na hindi naman kailangan pero ipapasok pa rin yan dito sa listahan, no? So okay lang kasi may connection yan eh. And then, pwedeng uh, makipag-usap yung opisyal, ganyan, mapabilis o dagdagan ng alokasyon, parang ganyan. So, pag nan- nandito na, no? Nandito na, nakapasok na yung mga, mga proyekto nito. Siyempre, madami yan nasa list dyan, no? Kaya ang galing nito eh. Ang galing ng mga tao dito dahil sinasabi nila, basta kami na pinapasa lang namin sa G A A yung gusto naming proyekto na ma- ma- magawa. O, ganun lang ang ano nila. Dahil marami pang layer to. So dito sa G A A, pag naipasok na dyan at naaprubahan, uh, Pupunta ngayon yan sa D B M. Yan na yung, ano, yung Department of Budget and Management. Ngayon, dito, sabihin nila yan, ang kickback. Siyempre, ito, alam niya na yung budget niya. Alam niya na kung magkano kikickbackin niya doon, no? Siyempre, malaki yung budget niya dyan, no? May, computed na yan. Meron na siyang, ano, let's say, thirty percent. <clears throat> Okay. Sample lang naman yun, ha? I, I mean, dito, dito. Alam niya na yan, no? Alam, uh, nagkakaintindihan na yan sa budget, no? And then, pagdating sa D B M, siyempre, i-allocate na yung mga pondo na mga inaprubahan, no? Sa mga ahensya ng gobyerno. Dito, madalas merong, ano, negotiation, no? May, meron pa ring, ano, meron pa ring deal yan, yung mga yan. Magdi-deal pa rin yan. Siyempre, kung uh, ang mangyayari dyan, uh, para mapabilis yung release, no? Yung release ng uh, pondo, andyan na yung, dyan papasok yung corruption, no? Siyempre, pag ma-delay, mahuhuli ka. Pag mabilis, oh, may kapalit. <laughs> May kapalit yan. Siyempre, may parte, okay? May parte din to na makukuha, okay? Na percentage. Pwedeng ganun, ha? Okay? Pwedeng ganun na mangyari. So, ganun ang, uh, ang uh, tip sa atin, no? <laughs> Tip lang, tip. Tip ng isang uh, source na napaka-reliable source. <laughs> Okay, so <clears throat> so nakakatulong minsan sila sa rechanneling ng ano ng pondo, no? Kumbaga, kunwari pupunta dito sa pondo na to, to i-rechannel na lang, iilipat na lang natin dito sa pondo dito. Parang ganun. Iyan ang papel niyan para makatulong sila dito, no? Makatulong sila sa sa kanilang uh, connections, no? Dito tsaka dito, okay? <clears throat> Okay, pagkatapos nito, uh, yan, sila ang naglalabas ng pondo, no? Base sa G A A. Okay? And then, ngayon, saan pupunta dyan? Dito na sa implementing agency. Ito, dito tayo pumapasok. Dito pumapasok yung uh, D P W H, pagka flood control, pagka hospitals naman, o mga clinics, dito naman sa D O H, pagka naman sa pagpapatayo ng uh, ng uh, paaralan dito sa DepEd, di ba? Nandiyan yung mga budget pupunta, mag ano, uh, mag-implement niyan. So, sila uh, nagpapatawag ito ng bidding, no? Example na lang natin tong D P W H na to, ha? Sila yung magpapatawag ng bidding. Siyempre may budget na eh, no? Okay, malaki yung budget ni Congress, ni Congressman tsaka ni Sena- Senator, no? <laughs> Okay, so example na lang natin yung sa flood control dito sa D P W H. Okay, pagdating dito, magkakaroon na ng ano, aalam na nila yung mananalo sa bidding. May connection na ito. May connection na to dun sa labas. Sino yung nasa labas? Okay, sila yung pumipili ng contractor, di ba? Okay, ayan, meron na kausap yan. So, ang mangyayari dyan, Ang mangyayari dyan, yung bidding na yan, parang ano na lang yan, paper bidding na lang. Kasi alam na nila kung sino mananalo. No? Alam na nila, yan. So si contractor naman, ang kakuntsaba ni D P W H. Okay, ito, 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 ito pa ang masaklap dito, no? Ito si contractor, kadalasan, negosyo yan. Maaring negosyo yan ng nandito sa Congress or maaring nasa Senate. Ma-, maaring sila rin yan, no? Business niya yan. Pero syempre, pa, sasabihin niya, oy, wala kaming kilalang contractor, hindi namin yan nakakausap, hindi na, wala kaming connection dyan. Sasabihin niya, ang dami ng layer eh, oh. Paano namin makakikilala yan? Eh, ang daming layer ang dinaanan yan. <laughs> Sasabihin ni congressman o kaya ni se-, senator, no? So, itong contractor na to, yan ay siguradong mananalo, no? Siya yung tatanggap ng pondo. Siyempre, siya ang magagawa ng project, no? So, yung, yung budget, yung budget ni, ni congressman o ni senator, siyempre malaking halaga yon, no? Hindi naman nila ibibigay sa contractor lahat yon. Laging overpriced kasi yan eh. Actually, ang bidding dyan, maniwala ka, puro overpriced yan. Sobrang mamahal. Kagaya ng mga, uh, tignan nyo na lang sa DepEd dati, no? Yung, uh, yung mga laptops ng mga teacher, yung napakabagal na mga ma-, mga lumang modelo na, na laptop ang binigay, pero ang budget per, per computer is so much higher sa actual price. So, ganun yan, no? Ipapabid nila yan ng malaki dito kay contractor. Contractor, ito ang bid mo dyan. Ayan ang i-, yan ang palalabasin nating, uh, winning bidding bid mo. Okay? So, ayan na. Bali, nanalo si contractor, no? Maaring si, tandaan nyo, maaring si contractor yung isa dito, no? Nandito rin pala. Sa kanila rin pala yan, no? Maaring hindi. Anyway, si contractor, uh, syempre, ang, ang laki ng pondo, no? Na na-release sa kanya. Uh, ang mangyayari dyan, dito na malalaman nung, uh, nung mga senator o congressman yung kikitain niya, <laughs> yung final decision. Pero actually, dapat, uh, ito magaling eh. Ito pwede magtago. Pwede niyang dayain. Pwede niyang dayain si congressman tsaka sen- senator eh. Kasi ito yung nagpapabid, no? Pwede nga sabihin, ah, senator, nakuha natin ng ano, ng uh, uh, nakuha natin ng seventy million yung ano, yung kontrata kay contractor.
Eh, one hundred million yung binigay ditong budget. O di meron silang kita doon. Ito, ito magaling to. Kuku-, kukupitan niya pa rin ito. Pwede niya kupitan si congressman tsaka si, si, si senator dito, no? Pwede nilang igawin yon, no? Pero anyway, kasama sila sa malaking sindikato. Papalabasin nila yan. Okay. Sige. Uh, ibibigay namin sa'yo. Let's say, sabihin na lang natin na patas ang laban, no? one hundred million, contractor. Gawin mo yung aming uh, project. one hundred million kasi yung binigay ni, ano, ni, binigay ni congressman, no? O senator. So, si, si contractor, ang obligasyon ngayon ni contractor, okay, dahil ang overprice, no? Gagawin niya lang yung project niya sa tamang price. Dahil overprice naman yun eh. Ngayon, babalik. Ibabalik ng contractor yung sobra. Okay, kunyari, ang gagas-, gagastusin niya lang sa project niya is twenty-five million. Eh, one hundred million yung uh, uh, pinalabas nilang winning bid. O, ngayon, yung seventy-five, ano, mangyayari nan. Kasi ang, ang process ng bayaran dyan, ano eh, hindi naman isang buo kagad eh. Magre-release siya na magre-release ng paunang bayad, pangalawang bayad, pangatlong bayad. And then, pa, hanggang sa, bahala na sila mag-compute niyan, may bumabalik ngayon dito sa mga to, dito sa sindikato na to, hanggang doon kay congressman o kaya kay senator. No, may mga bumabalik dyan. Okay, yung, yung percentage niyan. Okay, bawat i-release kay contractor, kailangan may ibalik siya kasi sobra-sobra yung babaya, ibabayad nila, i-release nila dyan eh. So, ayun, hanggang sa mapuno, makompleto ang uh, bayad niyan, naiba, naibalik niya na agad, naibalik niya na yung mga kinita nito mga to, yung mga parte nito, no? Itong sindikato na to. Ito magaling, ito, ito, ito kasi ang ano eh, siya kasi ang uh, may hawak ng project, no? Yung uh, nandyan na, kaka, ano, I mean, kadikit niya na yung contractor eh. So ito, pwedeng mangupit pa, no? Kasi doon sa twenty-five million na kontrata na halaga, na tamang presyo, pwede pa nilang hingian ng ano yan, ng komisyon, no? Bukod pa doon sa uh, isang daan na kabuuhan na milyon, no? Parang ganon. So, so ang laki talaga ng kita nito, dito mga demonyo dito, no? Pero si <laughs> si si congressman at si senator, okay lang, thirty percent, sige. thirty percent of one hundred, yun ang akin, basta yun ang akin. <laughs> Tapos ito, so gagatasan niya pa si contractor, no? Kasi na sabihin, eh, ikaw ang binigyan namin ng ano, ng project. So kailangan eh meron kami diyan, no, di ba? So si contractor, walang magagawa. Yung budget niya din dun sa project, talagang mababawasan pa yan, no? So magiging mangyayari ngayon, yung matitira dun sa project na amount, uh, titipirin niya na, no, dun sa sa project na gagawin. Kaya diyan nagkakaroon ng Low quality na pro, na proyekto, no? Yung hindi maganda ang quality, kulang sa timpla ng simento, yung mga tipong ganyan. So, yan, dyan, ganyan ang nangyayari. And then, ito pa isang kasabwat. Kala nyo, tapos na, no? Pinaghatian na nito. No way, hindi pa. Meron pang isang government body na, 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 na kaparte ng kita dyan, no? Ito, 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 masaklap. Kaya wala tayo talagang pag-asa, no? Ma-, maging, uh, nasa, mag-stay na tayo sa third world country dahil hindi na tayo uunlad. Gawa ng umu-, ang umuunlad lang talaga yung mga nasa loob ng gobyerno, no? Sa akin lang naman to, ha? Yan ang aking anali-, analisa dito. So, tapos na, no? Na tinanggap na, napatupad na yung proyekto. O meron pang kasunod dyan. Hindi ka pwedeng maka, maka ano, no? Ay, ito na yung substandard pala. Hindi ka pa rin matatapos dyan, no? Uh, contractor. Meron pa magche-check sa'yo. Andyan ang C O A. Ito ang bantay natin, no? Dapat bantay natin yan, no? Teka lang, sabi ng C O A. Bago tayo mag-tapos. Uh, <laughs> I mean, ang problema dito, tapos na yung project bago niya che-checkin eh. Bago niya i-audit, no? So, kaya uh, medyo nahihirapan na siya. <laughs> Medyo mahihirapan na siyang umamin. <laughs> Kasi natapos na eh, nagawa na, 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 napaghati-hatian na yung pera. Pero wala siyang magagawa kundi i-ano na lang to, i-approve, no? Kahit pa kahit pa kulang-kulang yung ano, yung materyales ng uh, proyekto mo, okay lang sa kanila, tapos na yung project, oh, andyan na ba? Okay, approve. Ito na yung trabaho ng C O A. Imbis, imbis na bantayan yung proyekto kung magkano ba talaga yung ano na gastos dito, nagastos dito sa project na to, imbis na bantayan niya, hindi, papalagpasin niya lang yan dahil meron din siyang parte dyan. Okay? So, andyan ang problema, no? Andyan ang problema. Pag ito ay na, itong bantay natin, dapat bantay natin, pwede rin palang masuhulan. Okay? Pwede nasusuhulan din pala yan. Kaya, <clears throat> madalas kasama yan sa, ano, sa investigasyon. Pero, ang sagot lang nila, eh, ganyan, tapos na yung project, ganyan, ganyan. Walang mangyayari, no? So, yan, bali, pagkatapos na mailabas ng lahat ng pondo, ang mga gastos ng implementing agency, ang contractor, ang project, tapos na, oh, kadalasan na, yan na lang, tapos na, nagastos na bago nila makita yung proyekto. So, hindi, mahihirapan na sila mag-audit niyan. So, wala, para mas mabilis ang, ano, ang, ang proseso, o i-approve niya na.
Okay? Lahat sila masasaya sa loob, okay? So ganyan ang ano, ang flow ng uh, ang uh, korupsyon dito sa ating gobyerno. Kaya naman tayo <clears throat> tayo naghihirap, itong mga to payaman ng payaman, no? Nakikita niyo naman sa social media yung mga pinopost nila, no? Payaman ng payaman ng mga tao sa loob ng gobyerno. Kaya lahat na lang gusto magkandidato, no? <laughs> Kaya ganyan. So, so ayan, bali, kung nagkamali man ako, ito ay saganang akin lang, ha? Wala, wala, disclaimer ko. Maaring hindi tama yung aking uh, sinasabi dito, pero yan ang aking uh, analisa sa loob na nangyayari dyan, no? Okay? Ang masama, ang masaklap pa, no? Tignan mo. Tignan mo, no? Masaklap pa. Pagka napagbintangan si congressman o kaya si senator, ay hindi. Wala kayong ebidensya na uh, naki- nag-participate ako dyan. Siyempre, ang dami ng layer niya. <laughs> Eh, tapos, ididiin nila. Ididiin nila si con- contractor, no? Kawawa ito. Ito kawawa. No? Ang mga pasimuno itong mga to. Yun nandito, yung mga dinaanan, no? Pero ito ang kawawa. Okay? Kung ito ay sumasagana ang buhay, no? Dahil laging nakakatanggap ng projects, at talaga naman makikita natin sa social media, no, na napaka-successful ng mga contractor ng uh, government. Oh, what more? Yung mga nasa loob, okay? Imaginein mo, yung mga nasa loob na nanahimik yan. <laughs> Nanahimik yan. Hindi nyo alam, sila-sila rin ng contractor. Maari ito, itong nandito o si D P W H, siya rin ang contractor. O maaring si congressman o maaring si senator, merong construction business. May mga heavy equipment na tinatago, no? Iba ang nakapangalan, di ba? <laughs> So, ganyan. Meron akong kilala kasi, meron akong kilala sa L G U, no? Dumikit lang siya sa mayor. Okay? Jeepney driver siya. Uh, naging kadikit niya yung mayor. Actually, ano to eh, naging uh, pusher pa eh, ng drugs. Drug pusher pa. At uh, nag, nagda-drive lang siya ng jeep. Talaga namang ano, mahirap ang buhay, no? Pero nung nag-work siya dun sa mayor, sa isang mayor, alam mo, ang naging business niya, contractor na rin. Dito, magugulat ka, ang dami niyang heavy equipments, ang dami niyang uh, mga gamit. Gamit. Pag kumita siya ng less than one million a day, masama pa ang, ang loob niya. Yun ang narinig ko, ha. Dun mismo, dun, dun mismo dun sa usapan nila nung nandun ako sa kanila. Sabi sa'yo, sabi ko one million, ah, parang ang laki na na. Pero, Pero imagine, no? Dito lang pala. Dito, dito, dito. Ito lang pala ang ano, ang uh, key <laughs> para yumaman ka, no? O, imaginein mo kung ilan sa mga nandyan sa loob ang yan, ang ganyan ng business. Sila-sila rin, no? Maaring uh, private, no? Maaring private yan, kagaya nila, kagaya nila Discaya, o private, uh, pwedeng uh, ginamit na lang sila para hindi masyadong halata, no? Hindi masyadong halata. Pwede naman sila kumita doon anyway. O, kaya gumaganda ang uh, kabuhayan ng mga kontraktor, no? Pero huwag natin sisisihin ang kontraktor lang, no? Lalo na yung private na nag, na nagtatrabaho naman ng tama, dapat tama. Dahil sa kagagawa nitong mga mga sindikato na to, oh, nagiging uh, nagiging uh, tawag dito, low quality tuloy ang trabaho nito, ang mga quality ng trabaho nito. Okay, kasi yung pondo eh, nauubos eh, di ba? So, ganyan. <laughs> So, yan lang po muna. Ito po si Edgie, Edgie Garcia. Maraming salamat po.